Hello mga kapighters, what's up? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video, update tayo sa aming ginagawa dito mga kapighters, sa aming mga accomplishment na natapos namin dito sa aming proyekto. Si-share ko sa inyo ngayon at shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan na patuloy na nagsuporta sa aking channel. Maraming salamat sa inyo. Dito ipapakita ko sa inyo yung mga activity pa rin namin na aming gagawin. Tara, let's go! So mga kapighters, dito tayo sa roofbeam. Ibali, tapos na lahat ang mga roofbeam dito na area. Ayan. Nung nakaraan kong video, hindi pa to tapos. Hindi pa nabuhusan. Ibali sa ngayon, nabuhusan na namin. Kumpleto na. Paglagay ng mga steel plate. Para yan dito sa conveyor. May trusses pa kami dito mga kapighters sa bubong to, pero mas mauna dito ang conveyor i-install bago tayo magbubong. Dahil pag mag-una ang bubong dito, hindi na makadaan yung pag-install sa conveyor dito. Ayan, tapos na. Ito yung ating mga development sa ating ginagawa. Mga natapos na natin ito na area. Sunod naman natin dito mga kapighters, yan, nakakita niyo yan. Yung bako na yan. Naghukay kami diha para foundation. Saka doon. Mamaya bababa ako, pakita ko sa inyo kung ano naman ang ating isusunod dito. Ayan yung butas doon, pinahanto muna namin dahil dito aming inuuna para hindi kami maabala pag may dumadaan. Kapag uunahin namin doon, hindi na kami makapasok dito. Kasi may mga poste pa yan. Dito sa hukay na yan, may mga pedestal pa kami para paglagyan sa mga silo. Tulad no, yan yung mga tower na yan. Yun yung tinatawag na silo. Dito magtanim pa kami ng 8 pedestal. Yan, 8 pedestal aming ilagay dyan para mapagpatungan sa silo. Yan mga kapighters. Ibali, tapos na rin paghasa yan, pag-grind yung mga wall. Lakas ang hangin.
Ito na yung roofbeam natin. Yan, kung makikita nyo yung mga wall na yan, ginagrind yan. Tanggal ng mga luha-luha sa mga hahalo. Yung pagbuhos ba, mga simento na nagbuo-buo. Ayun, pinagrind ko yung mga columns o mga poste natin para makinis siya. Yan, makinis na yan oh. Tapos itong wall, makinis na yung wall. Dahil buhos yung ating separator wall. Pinahasa ko yan. Tulad dito, yan oh. Pati doon, tapos na yon. Sunod mga araw mga kapighters, babaklasin na natin itong mga porma natin or mga scaffolds para malinis na yan dahil mag flooring pa tayo dyan. Kibali dito sa drawing ating tingnan, ito yung natapos namin. Yan, hanggang dito yan. Ang dito, hindi pa yan. Ito na naman ay susunod natin. At ito, oh, ito na lang ang aming titirahin. Yan, yung hinuhukay sa bako kanina, ito yung na mga pundasyon. Sunod naman natin dito, itong may niyog banda. Ayan mga kapighters, ito yung ating pinahukay na para pundasyon. Bali, apat na pedestal ang ilagay natin dito. Pundasyon nilagay natin dito mga kapighters is precast pundasyon. Pakita ko sa inyo mamaya ang ating precast na foundation. May video ako noon paggawa namin sa precast nga foundation natin. Dito yan natin ibaon. Okay, ito yung precast na sinasabi ko mga kapighters na foundation. Kibali, walong foundation doon. Ilagay na lang natin. Pero magbuhos pa kami dito doon ng link concrete bago natin i-install yan. Ilagay natin. Yan, ito yung mga precast natin na foundation. Kibali, walo. Apat doon. Doon sa may niyog banda, may apat din tayong pedestal. Ilagay. Tapos dito, yung pinakita ko sa drawing, yung pataas doon at yung may butas niyan.
Dito yun namin nilagay mga kapighters yung precast foundation. Ibali, walo yan. Bubuhusan muna namin na ng ano yan, link concrete. Yan, hanggang dito lang muna mga kapighters. Kita-kits na naman tayo sa sunod nating mga video. Okay, thank you for watching.